Hello, have a great day to everyone. Once again, welcome back to my channel. And this is your content creator from Guagua, Pampanga, Philippines, 2025, Joaquin Vlog. So guys, for today's video guys, ay isang napakaganda pong pangyayari guys na nanais ko po talagang maihatid or mai-share po sa inyo ang mga sitwasyon guys na hindi po talaga inasahan. So sa ngayon guys ay March 11 at exactly 7:45 in the evening. So guys, nandito po kayo sa may kanto po mismo ng San Juan Nepomuceno, dito po sa may highway. Kung nakikita nyo guys, yan po ay isang highway po na papunta po ng Maynila or MacArthur Highway. Dito po, katapat po ng Josena Manuela Cafe and Bakery. Alright, so ganyan po guys. At dito po ako dumadaan kani-kanina lang po. Ganyan po siya. Diyan po tinagaling. Yan naman po ay papunta po ng San Juan Nepomuceno, Purok 6 hanggang A1 sa may highway din po mismo ng San Juan Nepomuceno. So guys, ay nandito po ako sa may kanto at isang accidentally po na masabi po na napapansin po natin ang atin pong mga kababayan na nandirito po sa inyo guys. Kumbaga nakapaghatid lang ako dito, kaya ako po ay nandirito upang makapag kahit pa paano makatulong po sa ating mga netizen. So ngayon guys, ay nandito po ako mismo sa may kanto guys at napapansin ko po, lingid po sa ating kaalaman na hindi po talaga natin sinasadya guys ang sitwasyon na hindi po natin sukat akalain na mayroon din palang ganito guys, kahit sa oras na po ng kadiliman ay mayroon po tayong mga netizens na ating po makikita guys na ganito po ang kanilang sitwasyon guys. Okay. So, bago po ang lahat guys, ay kinukunan ko po sa ng isang pahintulot kung sila po ba ay pumapayag po na pwede po natin silang kunin ng video at maluwag po naman sa kanilang kalooban upang tayo po ay pagbigyan, upang sa ganun guys ay kung sakasakali man na mayroon po mga kababayan po natin na makita po ng aking long form video, baka naman na pwede po natin silang matulungan sa ngayon guys. Ngayon po, ulitin ko po, March 11 at exactly 7:47 na po ng gabi. Dito po ito sa may kanto guys. At kung napapansin nyo po, ito po ay isang waiting shed na ginagawa po ng or pinapagawa ng ating pong may magandang kalooban na nangayari po nito. Ganon din po doon sa kabila po. Yan po, oh, isang monumento po ng ating pong may kapal na pinapagawa din po. At isa lang po kibali ang taong nagpapagawa nito na sa kanya po mismong pansarili po talagang gastos na siya lang po talaga nag-isa at wala pong ni sino man na tumutulong po sa kanya or naging kaantabay sa paggawa po nitong tinatawag po nilang waiting shed. So ngayon guys, ay ipakita ko na sa inyo guys ang atin po napapansin dito na atin pong kababayan. Okay. Ito po sila guys. Si Madam. Oh ma'am, magandang gabi po ma'am.
Okay, sino po sila, ma'am? At salamat po pala, una-una na pumapayag po kayo na makunan ko po kayo ng video. At medyo napapansin ko lang kasi sa akin po pagdaan dito na siyempre sa oras po kasi ng ganito na medyo may kadiliman ha. Pagkasusod na po tayo ng gabi ay dito lang po kayo. At ano nga pala pangalan niyo, ma'am, para sa kaalaman po ng atin pong mga nakapanood ng aking video?
Mayan Abunda Kabahit po.
Mayan Kabay.
Kabahit.
Taga saan po kayo, ma'am?
Taga Laguna po.
Ah, Laguna po.
Opo.
So, nandito po sila guys sa may kanto guys, kasama po ang kanyang mga siblings guys. Oh. Okay, apat po sila magkakapatid at ito po ang kanila pong mother nyo po.
Opo.
Okay, at ito naman guys ang kanyang asawa. So, sa ganun po sitwasyon guys, medyo masabi po talaga natin na kung mayroon din lang po talaga tayo na may tulong po sa kanila, ay dapat po sana guys sa ganitong sitwasyon ay pwede na po tayo makatulong. So, ito pala si ma'am guys. Oh. Okay, okay na daw sa kanya, nakuha po siya ng video dahil medyo hindi naman talaga ano no po.
Laguna sila.
Ako po, ang interview nyo. Kay Jojo Binay po.
Ah,
Laguna din po.
Makati po.
Ang Jojo Binay po, ma'am.
Opo.
Bakit po? Ano po ang may pa
Yung mga sindikato, nagtatago po, di alam ni Jojo Binay.
<laughs> Ay, hindi po, bawal ano po 'yun, medyo bawal po yung ano po. Kasi ang sa atin po kasi dito, ma'am, is parehas po. Hindi po tayo dapat na maninira ng ating pong kapwa-tao dahil nakalabag sa batas po.
Hindi po tayo naninira na po.
Alright.
Ang kailangan po natin ay yung mga sipon.
So, ma'am, bakit po kayo nandito? Ano po ba ang purpose po ninyo?
Eh, nangangalakal po.
Nangangalakal lang po kami. Ito na po yung bahay namin po.
Alright. So, yan po tinuturo nyo guys. Yan po ang kanilang service guys. O sasakyan po nila na ginagawa po nilang pantawid kung saan na po sila kibali makarating sa kanilang pong pupuntahan guys. At sabi nga po ni ma'am, sila daw po ay galing pa po ng medyo may kalayuan po dito sa atin guys. At kung narinig niyo po kayo na, medyo nakalimutan ko na po kasi kung saan pinanggalingan. Pero ito po ang kanyang sasakyan guys. Oh. Dito po niya may pagkasya guys ang kanilang apat na anak. Isipin nyo guys, ano, medyo ano talaga ng atin pong pakiramdam na mayroon pala tayong mga kababayan na ganito pong sitwasyon na napakahirap po talaga. Hindi po biro guys na magganito ang sitwasyon na naglalakad o nagtutulak po ng isang kariton. Dito po ang daanan sa may highway dahil anumang oras pwede po tayong wag lang po sana mangyari na maging hindi po karapat-dapat ang sitwasyon kaya natin po talaga makukuha kung tayo po ay lagi-lagi na lang na ganito po sitwasyon na magtutulak po ng kariton doon po sa ating lugar kung saan po tayo pupuntahan po natin. Okay, so ito po guys ang ilang sasakyan guys, ulitin ko lang po. Napaka ano po, medyo nakakaawa po talaga, dala nga po talaga sa kanilang sitwasyon po. At sabi po ni ma'am guys ay siguro mga Ilang araw pa sa ito, bukas or makalawa po daw siguro dahil sabi nga po niya. Dahil ito po kasi guys ay katabi lang po ng sapa. Kung napapansin nyo po, dito din po tayo mismo ay inyong lingkod na si Joaquin Vlogs ay tumutulong na po dito minsan o dalawang beses na po. Ito po ang tulay. At mismo po dito sa may tulay, meron din po tayong natulungan dito natin po kababayan na kahit paano, nakakatulong din naman tayo at napauwi po natin siya doon po sa lugar kung saan po siya nakakatira. Okay, so salamat na lang doon guys. Ito naman guys, kibali pangatlong beses na po ito na tayo po ay may matutulungan po dito guys. Ito po sila guys. Oh. Okay, si ma'am nga po. Okay, so mga ilang araw po kayo dito ma'am? Sa palagay niyo po?
Mga maghapon po bukas.
Bukas maghapon. Okay, so ngayon kasi ay ano na ngayon? 11, bukas din ng hapon, 12 ano po, araw po ng Miyerkules.
Mga maghapon po.
Okay, so araw na po ng Miyerkules guys, hanggang dito po. So, isang panawagan ko lang po, kung meron po nakita ng aking video sa ngayon, araw po ng Martes, March 11, ay guys, baka naman pwede po natin silang matulungan sa mga nakapanood po ng aking long form video. Sila si ma'am at saka si sir ay nandito lang po at naghintay po ng tulong sa sino man sa atin na medyo nakakaluwag po sa ating pang-araw-araw pangailangan. Sa mga kapatid po natin na tulad po nito ay nakaawa po talaga guys na dapat po natin talaga sila dapat na matulungan upang sa ganun ay maging patas po at hindi po sila masabi po natin na mas maghihirap pa kahit sa kunting tulong natin po ipagkaloob sa kanila ay malaking bagay na po yun guys para po tayo ay makatulong po sa ating mga kapwa Pilipino. Okay. So ganyan po kalagayan nila guys. Medyo talagang nakakaastig din po o anong tignan, dala nga po sa sitwasyon po talaga na hindi po talaga inasahan. Na sino man sa atin, pwede maging ganyan kapag tayo po talaga ay tinatawag po nila na medyo na-outbalance po sa ating pang-araw-araw na pangailangan. Yan po kailang kariton guys, oh. O, bagkus naka-ano lang yan, naka puro tapal-tapal na lang, pero malaking bagay na yan para suporta po kung sakasakaling umuulan. Alright, so balik po tayo kay ma'am guys. So ano po ang inyong masabi ma'am or panawagan po sa atin po mga followers or sa akin po mga followers or atin po mga viewers na makapanood po ng aking long form video. Ano po inyong po makahilingan ma'am kung sakasakali po?
Konting tulong lang po, pangkain, pang araw-araw, tsaka pambili po ng mga gamit ng mga anak ko sa school. Para makabili na rin po kami ng ang kulong-kulong namin, kahit bilyar na po.
Oh, so okay, so sa ngayon ma'am, kapag halimbawa kasi bukas pa kayo alis, araw ng Martes po ngayon, bukas ng gabi o di umaga hanggang tanghali, dito po kayo. At pagkatapos po ma'am, saan pumunta ninyo? Para kung sakasakali,
Ang San Fernando po. Pero may Facebook po ako na ano.
May Facebook po kayo?
Opo.
Oh, sige. Okay guys, so maganda lang ba kahit paano, meron siyang contact si Madam. So kung sino man po ang ulit-ulitin ko lang po, kung sino man ang makapanood po ng aking long form video, baka meron po tayong pwede po na atin pong may abot ng Madam, ipagpaubaya niya po sa akin guys, dahil tayo naman po ay mapagkatiwala naman niyo para maihatid ko po or maibigay ko ang inyong tulong na makasigurado po tayo na makakaabot po talaga ni Madam natin pong laman ng ating video, so para makakita paano makatulong po tayo sa kanila sa sitwasyon po na kanilang hinaharap sa ngayon na
Kahit 30 minutes lang po. Kahit
Gobernador Binay, Pampanga, Lola, Kaya.
talagang nahirapan po talaga. Alright. So, ganoon lang guys. At unang-una, maraming maraming salamat po sa lahat na sana po ay kahit paano ay may pagbigay na po natin ang ating pong tulong hanggang sa kahit paano kakayanin pa naman ni Ma'am siguro na makapaghintay kung mga ilang araw o oras na atin pong
Maghapon pa po kami dito.
ma'am.
Maghapon pa po kami dito.
Okay, so maghapon pa lang. So shout out po sa lahat guys, especially po or majority po sa mga taga San Juan Nepomuceno dahil medyo may kalapitan na po dito sa atin pong pinagkukunan ng video. Baka naman sir, ma'am, baka meron po tayong may tulong at ipagpaibayan na sa akin, Joaquin Vlogs, upang sa ganun guys ay maiabot po na natin kang ma'am ang inyo pong mga tulong. Kahit ano po sir, ma'am, katulad po ng mga ano mo po makakaya natin. Halimbawa po mga biscuit, tinapay, bigas, or financial support din po, mas lalong maganda. Nang sa ganun naman ay mabibili ni madam ang kanila pong mga pangailangan. Alright, so hanggang dito na lang mga mama and sir. At ito ang inyong lingkod. Walang iba kundi si Joaquin Vlogs from San Juan Nepomuceno, Betis, Guagua, Pampanga, Philippines, 2025. Thank you for watching. God bless and bye-bye. So, ganun lang po ma'am. Ano ma'am? Maghintay lang po tayo kung ano man po ang may pagkaloob po ng ating pong mga kapatid na medyo makaluwag po sa kanilang pamumuhay. Okay, itong isa niya guys, medyo medyo malaki na. Magaganda pa naman yung kanilang mga sigling guys.
Pangalawa po, panganay.
Ako po, sir, sabi niya.
Alright, so ganito lamang. So, mama, sir, ulitin ko po.